Magsha-shutdown nga itong mga satellite offices?
Galing sa central office ng Office of the Vice President, wala kaming sinabi sa kanila. Pero since nababasa naman nila sa media yung nangyayari sa budget, I am sure that they are preparing themselves as well.
Ma'am, good afternoon, Christian, DZBB. Ma'am, it was mentioned before na po-pull out yung security nyo at papalitan. Meron na po bang update dito? Tsaka sumulat po ba kayo sa AFP regarding this?
Yes, wala pang update doon sa pull out and replacement. Nag-aantay kami sa Armed Forces of the Philippines kung kailan nila gagawin yon. Yes, nagpadala ako ng letter sa Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Meron lang akong mga nilatag doon na mga requests. Pinakauna doon is